Hapon po sa inyo.
Magandang hapon po sa inyo, si Ryan, uh, si Marjan,
Magandang hapon.
Yes.
at saka si Jennifer.
Opo.
Okay.
Mhm.
So kayo ay nag-apply dito sa agency na ito para makapunta kayo ng Poland.
Opo, ma'am.
Ano daw ang trabaho sa Poland?
Factory worker po, ma'am.
Magkano ang binayad nyo para maproseso ang mga papeles ninyo?
Sa akin po, ma'am, ay one hundred fifty K na po.
Sus Mariosep.
Sa akin po, ma'am, is one hundred K po.
one hundred. one hundred. Paano umabot ng ganyan? Isang bagsakan o twenty, fifty, ganyan?
fifty ang down payment.
Oh.
fifty ang down payment, tapos fifty ulit.
Mm. Tapos another.
Another fifty po ulit. Tapos another fifty po ulit.
Bakit umabot ng one hundred fifty sa'yo? Pambili ng ticket siguro.
Hindi po, ma'am. Yun po ay ano po lang sa process po ng sa, sa visa po.
Ano? Sa visa.
Mm-hmm.
Mhm.
Wala naman yatang visa na ganyan kamahal. Saan ninyo na-discover itong trabaho na ito na ino-offer?
May mga kakilala lang po yung ano, yung aking kadiser dati sa Batangas.
Sa trabaho.
Opo.
Mga kasamahan niyo sa trabaho, may kakilala na nandun na.
Opo. Wala pa po.
Nakaalis.
Wala pa pong <laughs> napapaalis.
Ni-refer lang po.
Opo, refer lang po.
Ni-refer for interview.
Opo.
Pero ito, mahigit kumulang dalawang taon na ang nakakaraan.
Opo, last ano pa po yan, August twenty twenty-three.
Kailan ang huli mong bayad?
Ako po ay nung last year po.
twenty twenty-four.
June, June po.
June twenty twenty-four.
Opo.
Pero hindi kayo magkakakilala.
Opo. Hindi po, ma'am.
Hindi po, ma'am.
Nag-abot-abot na lang kayo doon sa agency.
Opo.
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 Actually, itong agency na ito, yung Max International Management Resources Incorporated, is actually a licensed
Mhm. Mhm.
Opo.
agency. Lisensyado naman siya. Kaya lang, nagtataka tayo kung bakit, kasi hindi lang kayong tatlo ha, meron tayong on, online.
Yes po, attorney.
Uh, ito ngayon, makakausap natin si Mary Jane.
Ma'am Magliba.
Nasaan ka ngayon, Mary Jane?
Yes po. Dito po sa Tuguegarao, ma'am.
Kasama rin natin si Glenn.
Yes po.
Naririnig mo kami, Glenn? Nasaan ka, Glenn?
Nandito po ako sa Rizal po, sa Tanay.
Sa, sa Rizal.
Ah, okay. Magkano ang binayad mo, Mary Jane?
one hundred ten, ma'am.
Sa'yo, Glenn?
Ah, sa akin po, bali ang naibigay ko po sa opisina, one hundred forty. Hindi pa po kasali dyan yung iba-ibang mga singil-singil nila sa akin.
Okay. Ito bang lahat ng binayad nyo ay nakaresibo?
Yung sa akin po, bali po, may dalawang resibo akong hawak. At yung pangatlo po, yung forty K na naibigay ko, nasa logbook lang po nila kasi nga, nung time po na nagbayad ako, wala daw po silang available na resibo. Isisinda lang daw sa akin yung resibo, kaya nakalagbok. Ang kasama ko pong nagbayad, kasabay ko si Ustaga, ma'am, si
Di ba sinin...
So, iba pa.
Jai.
Hindi, one.
Oo.
Opo, kaming dalawa po nung time na yon.
O, sige. Actually, nai-report na namin ito sa D M W, ano?
Di ba sinend ko sa'yo nung...
Ang party list na masasandalan, A C I S.
Attorney Olalia, magandang hapon po. Si Attorney Aina Magpali po ito.
Hindi, sinend ko dun sa messenger mo.
Yes, good afternoon po, Attorney I. Yes, good afternoon po sa
Oo.
Oh, hindi ko man ano
kanila, sa mga nan-
Yes, sir. So may idudulog naman po kami sa inyo kasi uh, this is actually a recruitment na
pero
Opo.
mukhang it's falling apart kasi dalawang taon na po ang nakalipas simula nung nag-ano sila, yung initial payment nila.
Okay.
Umabot na po ng more than one hundred thousand uh, yung binabayad nung ating mga aplikante.
Okay.
The agency in question po is Max International Management Resources Incorporated.
Okay, okay. Opo.
Apparently, it's a legitimate.
Opo.
They are licensed. They are they actually have a, a legitimate, they are legitimate, may operation sila.
Yes, yes.
Sir, tanong ko lang po, yung ganito kalalaking placement fees, are these actually legitimate?
Opo.
Or pwede ba yun?
Okay, ano yung ano po yung skill nila at magkano yung uh, sinasabi na salary nila per month?
Ang magiging salary per month po nila is, magkano?
Opo. seventy K po.
seventy thousand. Lahat ba kayo seventy
Opo.
Opo, ma'am.
thousand na pila? Yes, sir. Uh, minimum of seventy thousand a month in Poland as factory workers.
Okay, yung po ba yung nakalagay sa employment contract? May pinirmahan po bang?
Hindi po nila, may pinirmahan ba kayo?
Wala.
Wala po.
Wala po silang mga employment contract pa, sir. Eh. Tapos,
Okay, sige. Okay,
Working permit pa lang.
may,
kung kung walang employment contract, walang basihan yung yung pag uh, hingi nila or pag-charge nila ng placement fee, no?
yes.
Ang placement fee kasi base yon so kung ano yung nakalagay sa monthly paid, no?
Yes.
Sa month sa nakalagay sa employment contract.
Mm-mm.
Ngayon, kung wala pang employment contract, hindi dapat naniningil, no?
Okay. Wala po. Walang employment contract.
Oo, maliwanag po 'yon. Ayan, maliwanag.
At saka, sir, actually meron dito pero wala namang pirma ng kahit na ano. Tsaka wala rin po makaintindi kasi in Polish.
Ay, nako. Oo, oo. Violation po talaga. Nako, idulog po ninyo sa aming uh, opisina po at sasampahan po natin ng kaukulang kaso po yan, no?
So napaka... Ayun na.
Sa isang kaso.
Yan. Klaruhin ko lang, Attorney Olalia, ha, para rin sa mga nakikinig sa atin for reference din. Number one, yes, pwedeng magbayad ng mga placement fee. Pero sang-ayon ito sa mapipirmahan na kontrata. Kung wala pang napipirmahan na kontrata, walang karapatan na maningil ng placement fee ang isang ano.
Opo, tama. Eksakto. Opo, tama.
Eh kasi sir, pang visa fee pa lang, fifty thousand na daw eh.
Nako, oo, oo.
Mm.
Patong-patong na kaso po yan. No? Sigurado po yan.
Patong-patong talaga sir. Kasi ang scheme, may down payment na fifty thousand para sa processing daw.
Patong-patong na kaso. Oo. Okay.
Pero hindi sinasabi kung anong ipaprocess.
Opo.
Okay. Nag- Nag-issue po ba ng resibo?
Okay?
Eh, resibo?
Hindi, wala po.
Through bank account po.
Ba, uh, deposit
Tsaka po ba?
Ay, another case po yun.
slip.
Another case. Oh.
Oo.
Walang resibo.
Merong, wala. Deposit slip at saka logbook. Ah, ba't naman ang logbook?
Okay. Oo. So yun.
Pero based dito, attorney,
Sabi ko nga, patong-patong po na kaso yan. Atin
Mm-mm.
sa operations manager niya naka-address, naka-account.
pong uh, sisiguraduhin na, na mabigyan po ng uh, kaukulang uh, parusa yung uh,
Hindi mismo.
Oo.
agency na hindi sumusunod sa ating regulasyon.
At saka sir, pangalan, personal account ng operations manager pinapadeposito.
Yun. Oo.
Yun.
Mali, mali, mali.
Number, mali.
Marami pong mali, mali. Oo.
Oh, ayan na. So, uulitin. Oo, legitimate sila.
Pero dapat nakapangalan dun sa kumpanya yung bank account at the very least.
Tama.
Di ba?
Okay.
Pangalawa, walang bayaran kung wala pang kontrata.
Okay. Yes po.
Okay?
Uh-huh.
O, at pangatlo, ayaw nilang kumausap sa amin, sir.
Okay.
So, <laughs> sinusumbong ko lang sa'yo.
Ah, sige, sige. I- ila- ilapit na lang po ninyo sa aming ah, opisina at kami na po ang bahala.
Ayaw kaming kausapin. Okay. Sir, dadalhin nila dyan sa inyo yung mga copies ng ah, deposit slip po.
Yes.
Tapos, meron po tayong photocopy ng mga alleged logbook.
Okay. Oo, yes.
Tapos, mga conversation po,
Oo, yes. Oo.
Opo.
mga screenshot ng conversation.
Yes, yes. Oo.
At saka, ito pong hindi namin, sorry, hindi talaga ako nag-aral ng Polish eh. Ha? Nakakahiya naman kung magpanggap akong marunong ako. Pero sa tingin ko, parang hindi ito ano eh. Parang hindi siya <laughs> kontrata.
Opo.
Oh, anyway.
Sige po. Okay.
So, ayan na ha. No other than Attorney Bernard Olalia, ang Undersecretary ng Licensing and Adjudication Services ng D M W, ang pupuntahan natin. Ayan. Attorney Bernard, maraming maraming salamat po ha. Oo.
Regarding po sa binayad namin, may chance ba mababawi lahat, ma'am?
May chance naman lahat ng pwedeng mangyari, pero may proseso.
Ah, okay.
Ha? Kung gaano kabilis, ano natin yan, your guess is as good as mine. Pero tatrabahuin natin ito.
Okay po.
Kasi hindi dapat na maging ganyan. Two years na eh.
Opo.
'Di ba? Mukhang merong anomalyang nangyari dito. Baka nga hindi pa alam ng agency mismo eh.
Mm.
Nakaka- yun ang mas nakakatakot ha, na pangyayari. Kasi bakit nasa pangalan ng tao? Ba't hindi pangalan ng kumpanya yung deposit slip?
Kumpanya.
Opo.
Pero meron naman kayong binayad doon sa opisina, di ba?
Opo, ma'am.
Sa opisina daw po, attorney, nagkabayaran.
So, opo, ma'am.
Sa kanya po mismo.
Pero sa kanya pa rin.
Pero nak- under ng ano,
Opo, sa
Opo, ma'am.
Mm, tapos walang ibang
kanya pa rin po.
operations manager.
nakakakita.
Wala.
Wala po, ma'am. Kasi yung second payment po namin, ma'am, is on uh, on hand po, ma'am.
Kami
Cash po.
Actually, attorney, nakausap natin ang staff po ng Max International Management, si Sir Val.
Mm-mm.
I don't know ba't hindi na siya sumasagot sa atin.
Mm-mm.
Hang- Hanggang ngayon, naghihintay pa rin din sila ng visa.
Pero iba, iba yung pangalan na nandito ha.
Yes po.
Jeanette S. Baldemor. Sino ito?
Dating secretary po yan ni ma'am ano, iba't
Iba-iba po, attorney.
Opo.
iba po naging sekre
Iba-ibang pangalan.
Naka-under.
opo.
Opo, ma'am.
Diyos ko. Okay.
Yan.
Sige.
Ilalapit natin yan kay, kay Attorney Bernard Olalia.
Mukhang oo, huwag tayong mag-alala dahil nandun na sa ah, Licensing and Adjudication Services.
Opo.
Ha? Pati po yung mga naka-online sa atin, ah, Miss Jean, si Glenn, ah, ano po, i-ready nyo lang po yung mga dokumento ninyo.
Mhm.
I-coordinate po namin sa inyo para makuha namin yung mga kopya kasi iba-iba ang sitwasyon ninyo. So each will be one count ha? Ah, ng mga reklamo. Ha?
Opo.
Okay.
Opo, ma'am.
Sige po, sir.
So, yan.
Opo, uh, pa-schedule po natin para pumunta tayo sa opisina po ng D M W, sir.
Sige po.
Sa kabilang kwarto po at may kakausap po sa inyo.
Dala nyo ito.
Maraming salamat po.
Ko, itong
Thank you po.
Maraming salamat.
mga hindi, Diyos ko, ay, anyone ka,
Maraming salamat po sa inyo, Ma'am Jade.